Bumili nga pala ako ng buko. Naku mare, napakamahal. 60 pesos daw ang isa. So, ang puti na lang, meron akong puno dito. Ayan, at manunungkit muna tayo. Nasungkit ko na yung iba, kaya ayan, may dalawa pang natira. Sungkitin na natin yan. Sobrang mahirap nga lang kasi medyo malambot yung ating sungkit. Wala akong choice kasi wala akong panungkit. So ayan, pinagtiyagaan ko na lang. Ayan, nakaisa na ako, nalaglag naman. Napakalayo naman ng pinanggalingan. O, so ayan, o. Kuhang-kuha na. May isa pang natira, dinidiskartehan ko na lang kung paano ko masusungkit. Akin munang itatabi yung isa. So, diskartehin ko muna kung paano ko masusungkit naman yung isa. Napakahirap kasi kasi malambot nga yung aking sungkit. Tingnan nyo naman kung paano ang pagsungkit ko. Naku, nanlalata na yung aking sungkit. So, tara na, sungkitin na yan. Madali lang naman, basta kasi meron siyang pangkawit. Sa unang mahirap, nakakangalay, pero tiyaga lang, masusungkit ko rin yan. O ano na, napakatagal yata. Parang nanlata yung aking panungkit ha, hindi yata nag-almusal. <laughs> Kaya nga sabi nga ni nanay, kapag ka umaga, kailangan kumain para hindi manlata. Oo, so paano napunta doon? Eh nanunungkit lang naman tayo ng buko. Ganito nga pala yan, may pangkawit yan sa dulo. So kapag naikawit mo doon sa buko, hilahin mo na yan. So hinti-hinti lang, pagkahila mo dyan, lalaglag din yan. Isa, dalawa, tatlo, laglag, pati sungkit. Pati yata ako, nalata na, sakit kaya sa leeg. So ayan, damputin muna natin. Aba, bilisan mo, nawawala ka na sa camera. Nasaan ka na ba? O, ayan na pala. O, bitbit ko na ang isa. Meron pang isa, bali dalawa na yan. Hindi lang dalawa yan, bali nakalima nga pala ako dyan. So, teka na, nasan na ba ako? Ayan na, o, nakadalawa na, di ba? Sabi niya nga ba, kapag ka may gusto, may paraan. Kaya kayang-kaya yan. Gustong uminom ng buko, manungkit ka, basta may puno ka. Kaya lang, magtanim ka muna at magpabunga. Hintayin mo hanggang 5 years. <laughs> So, ayan na yung ating nabiyak. Nakabiyak na ako dyan, dalawa na. So, kailangan, biyakin ko rin yung iba. Linisin mo muna, syempre, kasi tumapon siya sa lupa. Madami-dami na rin naibunga yung buko namin na yan. Kaya lang, yung iba mataas, hindi ko masungkit. So, naging nyug na lang siya. Hindi ko rin siya nakuha, hindi ko rin siya nagamit. Naglaglaga na lang. Kaya, ito, inunahan ko na siya. Talagang sinungkit ko na, pinagtiyagaan ko na. So, atin naman niyang biyakin para matikman na natin yung sabaw na fresh na fresh na buko juice. O, di ba? Marunong ako magbiyak ng buko. Naku, ingat ka lang dyan. Ingatan mo yung daliri mo. Kailangan hindi mo hawakan doon sa pinakagitna. So, ingat lang. Kailangan makita mo na yung pinakabaon niyan. Tapos, after niyan, makikita mo na yung pinakalaman. Saka mo na siya kukunin, yung pinakalaman niyan, at inumin na yung pinakasabaw niya. Kapag medyo magulang na yung buko, medyo matigas na yan. Kailangan mong bantayan para hindi maging nyog. Oh, ayan na. Nakita ko na yung pinakalaman. Kailangan na ibuhos dito yung sabaw. Sayang naman kapag natapon. Oh, di ba? Ang sarap niyan. Buko juice na fresh na fresh. Purong sabaw nga pala yan kasi nabiyak ko na yung iba. Tignan niyo yung mga nabiyak ko. Oh, di ba? Ang galing-galing, di ba?
So may natira pa ako, kailangan kong biyakin. Alam nyo ba, sa Batangas, naku, napakamura lang sa amin yan. 5 pesos lang ang halaga ng mga buko na yan. Kaya lang, sila yung aakyat at hindi kami. Ala eh, murang-mura lang yan sa Batangas. Alam nyo bang 5 pesos lang yan? So, masarap na masarap na buko. Lagi kang may buko juice kapag may tanim ka talaga ng mga buko. Ito na nga pala yung mga nabiyak kong mga buko. At atin naman ngayon, kakayurin. So, kailangan makayod natin yan para yung laman ng buko, maihalo na natin sa sabaw. Medyo madami-dami yung aking kakayurin ngayon. Kaya tara at bilisan na natin kayurin yan. Tamang-tama nga lang ang lambot ng aking mga buko. Tingnan nyo naman, ako, pang fruit salad na yan. Hindi lang pang fruit salad. Pwede rin yung pang buko pandan. Pwede rin yung pang ice candy. Uy, wag ka. Yan ay ginagamit din pang tinola. Yung pinakasabaw. Isama mo na rin ang laman para maging kakaiba ang lasa. Uy, tutorial na yan. Eme lang, hindi pa ako nakapagluto ng ganon. Tanungin naman natin yung mga chef dyan, pwede nga ba yon? Pero ang alam ko, yung sabaw ng buko, pwedeng igamot sa may UTI. Yun nga lang, kasi medyo mahal nga ngayon ng buko, 60 pesos ba naman? Buti na lang, meron kaming tanim na buko dito. Uy, inaali ko lang kayo ha, kasi medyo matagal itong pagkayod ko ng mga buko na to eh, napadami yata. Gusto nyo, kantahan ko muna kayo. Di ba alam nyo ba yung kantang buko? O di ba, kung inaakala mo, itaga mo sa to. O, buko nga pala, buko yun. Sabi sa'yo, maraming gamit ang buko eh, di ba? Hindi lang kinakain, kinakanta pa siya. <laughs> Dati nga pala may uso ng katulad nito, yung buko bibiyakin nila, yung kalahati niya lalagyan nila ng ice cream. So alam niyo kung magkano nun, 60 pesos din yun, may ice cream na. So sulit na sulit, masarap naman. Sa dami ko ng kwento, nauhaw na yata ako. O ito na ang ating mga yelo. Ay, salamat naman at makakainom na tayo ng buko juice. Lagyan muna natin ng yelo yung baso natin. Yan lang ang ilalagay natin, yelo lang. Kasi alam nyo, yung pinakasabaw niya matamis na siya. Kasi bagong pitas lang, kaya ganun. Hindi ko na kailangan lagyan ng asukal yan. Ganun siya katamis. So, kailangan huwag mong patagalin yan kasi aasim naman yung sabaw na yan. Kaya kailangan kapag nabiyak mo na yung buko, inumin mo na agad yung pinakasabaw niya. Oh, sinong may gusto? Kaway-kaway dyan. Bibigyan ko kayo. Ay, sarap ng buko juice. Fresh na fresh talaga siya. Lagyan na natin ng laman ng buko at haluin mabuti. Tapos, eto na, inumin na natin. So, hindi lang yan. Gumawa nga pala ako ng buko pandan. Hindi ko na pinakita. Wala nang tutorial. Nilagyan ko ng pandan at ayan, luto na. Tapos na. Kain tayo. Kung natapos mo to, salamat. Like and subscribe naman dyan.